I say here, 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 here. Hello everyone, mga ka-IT. Welcome back to my YouTube channel. Wala tayong ibang magagawa ngayon kundi magawa ng sabaw sa baka o beef stew. O ayan, kasi nakalipat kami sa bahay. So ayan, medyo may time na rin na magluto sa sariling bahay. Mahirap na laging bili ng bili ng pagkain, mahal. O ayan, yan ang ulam natin ngayon. Pampahaba ng buhay. O alam nyo ba yan? I'm sure masarap pag may mga ganyang buto-buto kasi collagen yan eh. Kahit ano pwede nating ilagay. Yung string beans naman galing sa garden namin. So yung mga gulay-gulay ko mix, fresh at saka frozen. Para anong meron sa ref, o ilagay natin para mas lalong masustansya ang ulam natin. Frozen sikwa sa Bisaya. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog niya, pero masarap yan sa masabaw. Oh, iya, kaya ilagay ko na. Bili ko lang yan sa Asian store. Hindi lahat ma-harvest or matatanim natin sa garden kasi hindi mabubuhay. So, bili na lang tayo sa Asian store. Para minsan, meron tayong ilalagay sa mga luto-luto nating gulay. Saing tayo ng rice because rice is life. Masarap pag may kanin sa may sabaw ng karning baka, di ba?
Ayan, ilagay na natin yung sikwa, yung cabbage saka string beans. Kasi mabilis lang naman yan maluto eh. So para makahain na tayo ng ating lunch kasi gutom na. Gutom ng buong pamilya. At yan, ilagay natin yung sibuyas, parsley, at saka yung parang yellow pino. Para medyo maanghang naman yung sabaw natin. Yan na. Little boil, tapos na. Tikman natin kung kailangan pa ba ng dagdag sa timpla. So, kailangan pa ng additional na fish sauce. Tapos, ready na. Ayan. Pasensyahan mo nyo na si ate kumakanta ng Christmas song kasi patapos na yung summer namin. Gusto ko nang magpasko. Kasi yan lang ang gusto natin. <laughs> Walang iba.
Kain na na, kaya kain na tayo mga ka-IT, pampagatas. Ang sabaw ng karneng baka ay pampagatas sa mga may baby dyan. Hala, sige, luto na kayo dyan. Thanks for watching mga ka-IT, mga kaibigan at hindi kaibigan, kababayan at hindi kababayan. Oh, see you for the next episode.